Oh, ano ito?
Ito ang lahat ng kailangan mo para makagawa ng waffles. Tara na, mga kaibigan.
Magagawa ito. Waffles, pero ano?
Oh! Waffles ang aking paboritong lutuin at alam ko kung anong klase ng waffles ang gusto ng apo ko. Una, kailangan mong masahin ang masa. Karaniwan lang dito. Harina, itlog, mantikilya, at hindi mawawala ang asukal at gatas.
Eh, wala naman itong halaga!
Sobrang sarap ng gatas! Parang hindi totoo! Halos handa na ang masa! Kumusta ang talumpati na ito, ha?
Hindi ka hanga-hanga. Mas mabilis itong gawin ng makina ko.
Oh, paano? Oh!
Mas bilis! Mas bilis!
Oh, Joe! Pasensya na! Oo, gamit ang dalawang kamay sa ganitong paraan, mister.
Oo, duda ako dyan. Heto, handa na ang lahat.